Sa isang relasyon, hindi importante kung gaano nyo kamahal yung isa't isa araw-araw. Alam mo yung mas importante? Ay yung pinipili nyo yung isa't isa araw-araw. Kasi hindi mag-grow yung isang relasyon kung walang mga problema at pagsubok eh. Dahil dyan kayo mas lalong pinatitibay. Diyan nyo makikita kung gaano nyo kamahal yung isa't isa. Kaya ikaw, kung ikaw ay nasa isang relasyon ngayon, isipin mong mabuti that relationship is not all about love and happiness, but it is also choosing the person every day. Choosing each other every day. Sabi nga, wag na wag mong ipagpapalit yung taong sinamahan ka kahit sa pinakamagulong sitwasyon ng buhay mo para lang sa isang taong pinasaya ka ng isang araw.